Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video po, yung aking kapatid na si Oli Char, nakabili siya ng rollerblades dyan sa baba na worth of 800 pesos. Dalawa na yan. Minsan, meron akong nabasa sa Facebook na ang tanong na paano mo masasabi na mayaman ang iyong classmates or iyong kaibigan? So, di ba, may sinasabi na kapag may pencil case, kapag merong jug, kasi, di ba, yung baunan na tubig, tapos may yelo pa, ganyan. So, ako naman, masasabi ko na ang friend ko ay mayaman kapag meron silang rollerblades. Kasi nung panahon ko, talaga napakahal na to at ang hirap talaga, parang iilan lang ang mga bata na meron yan. Kahit nga mga bisikleta or bike. Masasabi ko talaga na napakaswerte nitong mga pamangkin ko dahil halos lahat ng mga pinaplano, iniisip namin, gusto namin gawin, eh laging included ang mga bata. So kung mapapansin niyo, minsan meron silang Friday night, minsan naman nanonood sila ng movies dito sa bahay namin or doon sa tita Nek nila, no? And masaya ako kasi natututukan namin or ng mga magulang nila yung mga pamangkin ko kung ano yung mga bagay na makakatulong for their growth and happiness. Naniniwala talaga ako sa kasabihan na lahat ng bagay starts at home. Kaya napaka-importante talaga na kung ano yung nakikita nila sa bahay natin sa araw-araw, sa mag-asawa, sa mga kapagkapatid, ay napaka-importante kasi yun yung gagawin nila in the future. Sabi nga sa kanta, "I believe the children's our future. Teach them well and let them lead the way." Char! So since natapos na rin itong iskinita namin na mapasemento, dito na rin kami tumatambay. Ayan na nga yung anak ko, meron pang chair. At kami rin dyan merong chair at patambay-tambay at nagpapahangin din sa hapon. At dito na rin naglalaro yun ng mga bata ng rollerblades, mag-scooter sila at saka mag-skateboard. Yung iba kong pamangkin ay bakasyon na nila at yung iba naman ay sa katapusan nitong buwan. So, thank you very much for watching with me and I hope you like it. Babu!